Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three. Hi. So, ang next sentence po natin ay moshi yasumi ga toreta toshitemo. Yung moshi nani nani toshitemo. Hai, toshitemo po. Ano po? Hai. So, ang, ang katumbas po ng toshitemo, kahit na. Yung moshi po, nagpre-predict po siya. Kumbaga, naghahaka-haka po siya. Ano po? Hai. So, dito po, moshi yasumi ga toreta toshitemo. Ibig po sabihin po dito, kahit na nakakuha ako ng uh, day off. Ano po?
Opo.
Hai. So, ang pag-conjugate po ng moshi nani nani toshitemo. Hai. Una po, moshi, verb, o, o kaya naman po adjective, o kaya naman po noun, na normal form po.
Opo.
Saka po ididikit ang toshitemo. Ganyan po siya mag-conjugate po. Ano po? Ngayon, pag sinabi pong toshitatte, as you see po guys, meron po ditong mark po na nakikip, nagsasalita po siya oral po. Ano po? So, ginagamit po siya sa pananalita ng oral po. Ano po? Ay, so, ibig po sabihin, face to face o kaya naman po sa telepono po sila nag-uusap. Hay.
Opo.
So, ito po yung naging explanation ko sa grammar po na ito. Ginagamit ito para ipahiwatig na kahit mangyari ang isang sitwasyon, hindi pa rin magbabago o mababa ang posibilidad na magbago ang resulta nito. Hay. Yun po yung paggamit po ng moshi nani nani to shite mo po. So go po tayo, Juday-san, sa first uh, sample sentence po natin.
Opo. Opo.
Onegaishimasu.
Eh, moshi yasumi ga to toreta toshitemo, eh, <laughs> hindi na makita. Eto, ryoko, ryoko ni wa ikinai tsumori desu.
Ito po. Hai. もし休みが取れたとしても旅行には行かないつもりです。はい。Yung もし休みが取れたとしても, tulad po na nabanggit ko po kanina, kahit na makakuha ako ng day off po. Hai. So, paano niyo po siya i-explain po, Juday-san, sa ating kababayan?
Ah, kahit na makakuha ako ng day off, hindi ko gagawin ang mag-travel.
Hai. So this. Ano po ang tsumori? Napag-aralan na po natin yan sa anong grammar po natin. Ano po ang tsumori?
Tsumori. Hindi tsumori. Pero walang plano, walang planong
Walang, walang ba?
gagawin ang pagpapasyal, ang pag...
Pwede na rin po, pwede na rin po.
Opo. <laughs>
Hay. Walang balak po. Ano po ang tsumori?
Walang balak po.
Hay. So, tingnan po natin word by word. Yung moshi toshitemo, kahit na, ang ibig, ibig niya po sabihin po. Ano po? Yasumi ga, uh, ng day off. Toreta, makakuha. Hay. So, this form po siya, kaya meron po tayong po. Ano po? At understood na po na yung nagsasabi o kaya nagsulat nito ang, ang gagawa nitong uh, ryoko pag-travel. So, linagyan ko na po siya ng ako. Hay. Ryoko ni wa mang, nang mag-travel. Ikanai. Ikanai. Ikanai tsumori ka. Ikanai tsumori, isang set po siya. Wala akong balak na mag. Hanggang dito po, ikanai tsumori. Gagawin niya po kasi yung ryoko eh. Ginagawa niya pong verb po yung ryoko. So, magiging wala akong balak na mag. Tapos yung ryoko po is travel. Hay, kaya pag pinagdugtong-dugtong niya po ang mga salitang ito, magiging kahit na makakuha po ako ng day off, wala akong balak na mag-travel. Hay. Ganyan po siya.
Tumpak po.
<laughs> Arigatou gozaimasu. Tatlo po ang ano natin. <laughs> Tagtatlo po tayo ngayon ng sentence. Hay, onegai shimasu, Jodai-san.
もしお金がたくさんあったとしても、そんなものは買わない。
はい。もしお金がたくさんあったとしても、そんなものは買わない。はい。もしお金がたくさんあったとしても、kahit na may maraming pera, taksan marami. Okane, pera. Ano po? Hay. Paano niyo po siya ipapaliwanag sa ating kababayan?
Kahit na may maraming pera pa ako, yung mga bagay na yan ayaw kong bilhin.
Hay. Hindi ko bibilhin po. Ano po?
Hindi ko bibilin ang mga bagay na yan. Um,
So, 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 so. Hay. So, titingnan po natin word by word po. Ano po? Moshi nani nani toshitemo, kahit na. Atta. Atta means may. Taksan means maraming. Okane means pera. Hay. Sonna, sonna mono wa, sonna mono wa, ibig po sabihin, ang bagay na yan. Ano po, ang bagay na yan, kawanai. Hindi ko bibilhin. Yung kau is bibilhin. Ngayon, negative form po siya, kawanai, kaya nagkaroon po ng hindi ko bibilhin. Hay. So, pag pinagtugma-tugma po ang salitang yon, magiging kahit na may maraming pera, hindi ko bibilhin ang bagay na yan. Hay. So, go po tayo sa last uh, sentence po natin.
Opo.
Hay. Onegai shimasu.
もし決勝戦に残ったとしたって、優勝は難しいですでしょう。
としたって、うんうん。難しい。はい。So, dito po, もし決勝戦に残ったとしたって、優勝は難しいでしょう？はい。でしょう？ Pataas po. Kasi, yung ginamit po dito is conversation orally po. Ano po yung salita pong ginamit. Kaya dito, nakikipag-usap po siya. So, もし決勝戦に残ったとしたって、優勝は難しいでしょう？はい。So, ito po もし決勝戦に残ったとしたって。Kahit na matira sa huling laban.決勝戦 is huling laban po. Ano po?
Opo.
Hay, para malaman kung sino ang number one. Hay, 決勝戦 po yon.
Opo.
Huling laban. Hay, ano po siya sa? Paano niyo po siya ipapaliwanag sa kapwa po natin Filipino?
Kahit na matira sa huling laban, mahirap tayong mananalo, di ba?
So des. Hay. So, bale, tingnan po natin siya kada ano, salita po. Ano po, word by word po tayo. Hay. もし何々としたって。Conversation form po yung ginamit niya po. Ano po? Kahit na. Hay. 決勝戦に, ibig po sabihin, huling sa huling laban. Nokotta. Matira. Yusho wa. Manalo. Muzukashii. Mahirap. At dahil ano po to, uh, muzukashii desho, parang mahirap pa rin manalo. Di ba? Desho? Di ba? Hay. So, pag pinagbubuo po ang salitang ito, magiging kahit na matira sa huling laban, mahirap pa rin manalo, di ba? Hay, ganyan na po ang meaning niya.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!